Tayo ng ano, premium bike. Tingin tayo ng ano. Tignan natin yung ating plaka, yung ating Aerox, kung nandun na. Dumating na yung ating plaka. Saka tayo titingin ng mga motor nila, yung mga bagong labas nilang motor. Dito na tayo sa ano, sa Caduang Tete. Pasok na tayo sa ano, malapit na tayo sa boundary ng Apalit. So, dito na tayo sa boundary ng ABT Apalit. Medyo traffic ah. Okay. Nasa Colgante na tayo. Oh, wow. Biglang pasok yun ah. Okay. Dito na tayo sa Bridge. Ito yung ikatlong tulay ng Macabebe Apalit Road. At sa tayo, Pampanga na, Pampanga Apalit. Yan, makikita nyo yung bridge na yun. Yun yung ginagawa nila railway tren papuntang ano yan, papuntang Clark Airport hanggang dun sa ano monumento. Idudugtong nila sa LRT. I-connect nila niyan sa ano, sa LRT Clark to Manila. Kaya kung pupunta ka ng ano, pag natapos na yan, punta ka ng Manila, sandali na lang. Ano yan, tren. Okay. Matatapos yun siguro sa ano, 28, 2028, 5 years pa. Tagal-tagal pa, 5 years. Processing pa. Pero halos nagawa na lahat yung ano, siguro sa nasa ano na, 60% yung mga na-construct na mga tulay. Okay, nandito na tayo sa ano. Malapit na tayo sa Poblacion Apalit. Ito, may ginagawa na naman daan dito. Traffic.
Oh, binubutas yung daan, no? Binubutas yung daan, no? Ang ganda ng daan, no? Sinira. Ang ganda pa ng daan, sinira nila. Problema dito, walang kanal. Dapat kanal na lang ginawa nila dito. Yun, medyo traffic. Ginagawa yung daan. Yun, bukas. Yun, pag-asa tayo. Bukas yung ano, premium bike. Ano, premium bike. Oh, ang daming bagong motor, oh. Yan, oh, ang dami. Kunin ko lang yung ano, yung plaka.
Plaka, sir.
Ito.
Anong kailan po nakuha?
February 2023.
February 22?
23.
23? Anong pangalan po?
Gerald Eufemio.
Po?
Gerald Eufemio.
You pay.
Yun, tinignan na yung ating plaka. Okay.
Ganda, barako. Wala silang barako. Ito yung sticker natin. Kunin natin yung plaka natin. Ito. Barako 2 meron kayo?
Electric, sir?
Ha?
Yung electric po ba o yung dikik lang?
Alin
Yung barako po. Ano po, electric o yung dikik lang?
yung di, ano, di starter?
Electric, aba, starter. 9.5 po yung down payment.
9.5.
Apo.
Saan yung stock nyo?
Wala kami na, sir. Eh. Na-release na namin, sir. Eh.
Ah, wala. Kailan kayo meron?
Po. Pag ano, sir, kuha kami sa warehouse, pag na-approve po kayo.
Kailan kayo meron?
Kung gusto niyo po kumuha.
Kuha sana ako eh.
Kuha po kayo. Ah, bali, may pending loan pa po kayo.
Ayun. Ha?
May pending pa po kayo binabayaran dito. Natapos na.
Wala na. Kinash ko yun eh.
Ah, cash po yun. Okay.
Yung unang kong kinuha, Mio UI, tapos na.
May UI po. Apo. Okay na rin.
Fully paid na.
Fully paid na yun. Bali, nakadalawang motor na ako dito.
Yun po, sir. Pwede naman po.
Ah, kung kukuha ako ngayon, magkano ba yung ano, 2 years?
2 years. Compute natin, sir.
Tignan natin. Ito, Honda. Honda Click. Ganda, oh. Wala kayong ano, available, no? Ito yung Honda Click. Honda Click 160 yata to, oh. Eh, ito, Suzuki. Suzuki gas. Oh, mura lang pala to, oh. 86. 86 yung ano, oh. Tapos yung isa, parang mas mahal itong isa. 90. Suzuki Foreman, oh. Yung isa may extra, no? Mas mahal, kaya mas mahal yun. So, mas maganda yung pintura nito. Tingnan natin.
Ito yung mga ano nila dito, oh. Parang mga ano to, second hand. Ito yung mga second hand nila, oh. Pagkas monthly, ano ba to? Yun yung monthly, 3,800 down payment. Ito contract yan ay bike. Yun, oh, mura na lang, oh. 34, oh. Yung cash. 34,510. Down payment, 2,760. And then monthly, 2,295. Mura na to, ah. EOI. Diba? Mura na to, oh. 41,909. Monthly, 2784. Second hand na rin.
Sana ko.
Second hand?
Sana ko. Mama, ano magkano daw yun?
Paano, sir?
399 na ano.
Sir, sa 20K daw po yung down payment.
Kung ano, pa 2 years, magkano yung monthly?
Sa 20K po.
Oo.
5,296 po.
Sa 20K, yung down payment.
Apo. May rebate. Apo. Yun po yung monthly niyo, sir.
Magkano yung rebate mo?
300, sir.
Bali, aabot ng ano, magkano yung 300? Magkano ba?
Bali, 5,296 po.
5,000?
Rebate po 300.
Bali, maging 4,900 na lang. Kung alisin mo yung rebate, 4,900.
4,990. 49 po.
4,900 sakto.
49 something, sir.
Ganon. 4,900 na kami. Halimbawa, 25.
25.
Tignan natin. Compute mo.
Para maliit yung monthly niya.
Gusto ko abot ng 4,000 yung monthly eh.
4,000 lang, sir. Ay, sir, sakto.
Sakto.
25K, 4,962. Rebate kayo 300, bali 962.
4,000 900 yung 25K.
4,962. 25K po.
25K.
Magkano?
25K.
Magkano?
4,900.
62.
4,962.
Apo.
20K yung
Rebate po kayo 300 din, sir.
Yung 20K, magkano kasi?
5,000 something eh.
5,000.
49, sir.
4,900 din.
Apo.
Magkano lang yung ano.
Ay. Yung 49 na ano, sir, sa 20K, naka-rebate na yun sa 20K, sir.
Wala pa yung rebate yon.
naka-rebate na nga yun eh.
Sa 25K, sir, may re-rebate pa yung 49 nyo. Re-rebate pa natin 300.
O, pare, 4,600 na lang rebate.
4662. Pawa.
Okay.
Ano yung ano natin, yung requirements?
Requirement, sir? Apo. Ano po kayo, sir?
Meron akong dito, yung dala ko, ano.
Employed kayo, sir?
Ha?
Employed po kayo, may business kayo?
Meron ako, contractor ako eh, landscape.
Contractor kayo. Landscape contractor.
Kaso meron ako dito, ano, yung mga remittance
Remittance.
Kaya saan galing, sir?
monthly sa mother ko.
Okay. 3 months remittance.
Ay, 3 months yan. Check mo na lang.
Oh.
Sa mother ko yan, every month yan yung padala. 3 months yan.
Oh, may November na, sir. May November na pala.
Oh, 3 months nga. Magkakasunod yan.
October.
Tsaka nagla-landscape siya.
Yung business ko, Changi.
Changi, sir.
At saka nagkontrata ako ng landscape. Contractor ako.
Ano yung Changi niyo, sir?
Ayun, yung mga damit.
Mga brand new.
Mga damit.
Gusto niyo.
Pwede na yan, no?
Pwede na po. Remittance. Valid ID. Eh, apply niyo na ba, sir?
Pwede.
Apply niyo na.
ID. Yung list.
ID niyo na lang, sir, mag-asawa.
Okay.
Mag-asawa kayo, sir, no?
Okay lang mag-vlog.
Okay lang, sir. No problem.
Upload natin sa ano natin yun.
May page kaya yata, sir?
Meron. Gusto mo ng ano.
Sticker.
Oh, may sticker ka ba, sir?
Subscribe ka na lang sa ano ko. Ayan.
Sige, sir. No problem.
Para
Thank you, sir.
Yung kailangan ID lang.
Valid ID po, sir.
lisensya.
Pwede naman po.
License.
Kahit ang pinaka.
Pinayo?
License na lang, no?
Okay po, sir.
Isa lang, no? Eh, dalawa. Yung license na
Ah.
Kailangan po ng ID.
living. Living kami.
ID. Ayan o.
Hindi pa kami kasal eh.
Okay, okay na po.
Kasi ID mo.
ID rin po ni Mrs.
Nakapetisyon kasi ako eh. Pumunta Amerika eh, kaya hindi kami pwede pakasal. Dumikit na ata. Ito yung ID ni Mrs.
Sir, pwedeng sa amin na lang muna to. Tapos pag-release mo, tsaka namin bibigay sa'yo, sir. Pabalik. Okay lang. Or Xerox ko na lang.
Okay.
Attach ko po sa file niyo.
Okay, pag balik mo na lang sa akin pag na-process mo na.
Apo.
Okay na yan.
Nanya dyan?
Video muna ako dito ha. Tingnan ko lang mga motor niyo.
Ito, ayun. No.
Ay,
Iba nung ano, may kick at saka starter.
Yung sa features niya, sir, yung kukunin niyo kasi, sir, yung 954, yung worth,
Ah, mas mahal yun.
medyo mas mahal siya ng konti, sir. Pero ang kagandahan na, sir, di ka na laging pumapadyak, sir. Meron kang features na, meron din, sir.
Oo, oh, yun nga. Pero meron din kick yun, di ba? Okay.
Dagdagan lang yung features, sir.
2 years. Tapos, may rebate na 300. Tayo ng 25K. Ayan. Mura na yan. 2 years lang. Ito yung ating ano. Yung palang plaka, lumabas na.
Ay, di po.
ay, hindi pa kayo.
Opo.
Ah, pogi.
Bali, sir, ang process natin, sir, pag-release na natin yung motor, sir, doon nyo palang mabayaran, sir.
Ay, hindi pa. Ah, gano'n.
Ah, okay.
Kumbaga po,
Ay, oo pala, no?
Eh, yung ano, yung palang plaka na, nandun na?
apo, ganun po. Wala pa siya, sir. Naka-sa
Ah, wala pa.
Ah, pag ano,
production kasi, sir, yun.
Bali, 25 yun daw namin.
Apo. Tapos, sir, meron tayong additional 1 to para sa LTO registration. Naka 3 years registered na po yung
1, bali, 27 plus.
26, sir.
26?
26 2.
Okay. Okay. Ito yung 160cc, mas mahal. Bali, 125K. Wow. Nice price, ha? Monthly, 7K. Nice. Tapos, wow. Ito, mas mahal to, oh. Ano ba ito? Malaki ng ano, malaki ng konti. Bali, ilang araw yung processing?
2 to 3 days lang, sir.
Okay, may trabaho kasi ako sa ano eh, sa Mabalacat eh.
So, Thursday siguro matatapos na, no?
Mabalacat, sir. Apo.
Thursday na.
Kailan kayo available, ano niyo, sir?
Mga siguro 3 days pa ako doon eh.
3 days ka pa din.
Thursday.
Sige, sir. Thursday.
Mga Friday na siguro.
Okay, sir. Kayo po. Discretion niyo po.
Pwede na.
Basta,
Hintay lang natin ito ma-approve, sir.
Oo.
Tapos schedule natin yung chasing niyo, sir.
Mga Friday siguro wala na. Tapos na yung ano ko.
Opo.
Free na ako na. Mabalacat kasi.
Pero kung masisiya kayo sa Monday po, sino po abutin si ma'am?
Siya.
Kayo po.
ako, sa bahay.
Siya yung aabutan mo.
Basta may maabutan naman po mas 16 San Isidro. Ito po yung address niya po.
Oo, oh, yan.
16 talaga siya.
28 na ngayon yata. Diyan itang number na. Ah, di ba?
Ali, eh, kaya yung ID ko kasi 16 eh.
Ayoko lang. Awa, sige, 16.
16 po. Hindi, sir.
Oh.
Yung kung ano po yung naka-address niya.
Oo, 16.
16 pa rin siya.
16 yun. So, yung mga previous to.
Pag magpapa-change oil, sir.
Walang previous.
Previous natin, sir, yung service po. Free service na po kayo nag-change oil.
Ah, ganun. Helmet, meron.
Meron po yun, sir.
Meron. Okay.
Bakit pag-cash wala?
Pag cash, walang helmet eh.
Binabayaran din kasi namin.
<laughs> Baligtad, no?
Baliktad eh.
Saan kasi galing to, sir? Sa
Sa ano yan, sa US.
US, okay.
Bakersfield, California.
USA ka.
Baliktad eh. Pag cash, walang helmet. <laughs> Pag hulugan, meron.
Sa cash kasi namin, sir, SRP lang po yung binabayaran tsaka yung fees.
<laughs> Oo nga. Oo nga.
Wala naman tayo, sir, pambayad para sa helmet.
<laughs> Kasi nung kumuha ko ng Mio ay, may helmet eh.
Apo.
<laughs> Oh,
Hulugan.
Apo.
2 years din.
installment yun ay. <laughs>
Eh nung ginas ko yung Aerox, wala daw helmet.
Wala po talaga.
Oh, baliktad. <laughs>
Si Sir yung nandun na eh.
Oh, baliktad eh, no? <laughs> Sir, oh, subscribe ka sa ano ka,
Para
sa YouTube ko para mapanood mo yung sarili mo doon. <laughs>
Thank you po.
pag sinisingil mo, ayan.
Sir, gano'n na po katagal yung remittance niya?
Ah, matagal na. Buhat nang napunta doon si Mother. Ano, 18 years na doon si Mother
17 years na.
18 years.
eh.
Mag-18. 18 na.
18 years na doon si Mother.
Ano po trabaho ni mother doon?
Kaya pala.
Ah, caregiver.
Caregiver. Monday morning. Ay, si baka si sir.
Yes, sir.
Ay, opo, ako po yan.
Okay na yan, sir.
Ah, ganito ba to?
Kinuha ko lang.
Ganito yung...
You know. Wala silang available na units, kaya babalik tayo sa Friday. Okay, yan yung mga gwapong pogi oh, nasa ano, cashier.